Pre, pre, pre! Isa pa, pre!
Tama na, Mare.
Sige na, pre.
Mahina na ako, Mare.
Sige na.
Oh, mahina na talaga. Sa susunod na mga araw.
Sige na, pre. Isa lang, isa lang, pre. Pre, pre, pre.
Tama.
Si pare, akala ko 10 round kaya niya. Okay, yun pala, isa lang.
Grabe si Mare. Halimaw talaga sa kama. Gusto niya, 10 round. Anong klaseng babae yun? Kawawa yung akin tuloy. Bahala siya, ayoko na talaga. Makalipas ang isang araw.
Namiss ko na si pare. Tatawagan ko kaya. Papuntahin ko siya dito.
Si Mare to ah. Ba't kaya tumawag siya? Hello, Mare.
Hello, pre.
Ba't napatawag ka? May problema ka ba?
Wala naman akong problema, pre. Ano lang, namiss lang kita.
Ha? Na-miss mo ko? Grabe ka naman, Mare. Isang araw lang hindi mo ko nakita. Miss mo na agad ako.
O, pre. Pumunta ka naman dito sa bahay. Kasi mag-isa lang ako dito.
Saan ba si pare?
Andon, sa sabungan, pre. Mas inuuna pa ang pagsusugal niya kaysa sa akin.
Ah, ganoon ba? Sige. Pupunta ako dyan. Hintayin mo lang ako. Mare? Mare, nandito na ako, Mare.
Pasok lang, pre.
Love, love, buksan mo nga, love. Pakibuksan.
Yung asawa ko dumating.
Patay. Anong gagawin natin?